Eto ang topic natin. Paano nga ba malalaman kung ang isang babae ay meron itong karomansa? Hmm, marahil ay bihira sa pandinig natin ito dahil kadalasan lalaki ang gumagawa nito. Pero hindi nyo alam, ang mga gumagawa ng mga babaeng yan ay napakatalino. Talaga namang hindi magpapahuli ng buhay. Pero ito ang iyong Ate Balty na magbibigay sa iyo ng mga senyales kung ang isang babae ay nagtataksil na sa iyo. Eto, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa. Eto, Dudong ha, makinig ka. Number one na senyales kapag ang isang babae ay nagloloko. Nako, kapag niyayaya mo itong makipag-anuhan sa iyo, wala itong gana. Lagi itong tumatanggi sa iyo. Ano ba? Pagod ako. Wala akong gana. Hmm, kita mo? Yan, ganyan. Tandaan mo yan, Dudong. Kapag palaging ganyan ang mga dahilan niya, marami siyang palusot para hindi ka maka-score sa kanya. Nako, nako, Dudong, talagang magtaka ka na. Okay lang naman sa mga babae na magtanggi paminsan-minsan. Pero kapag palagi na lamang ganyan ang ginagawa niya sa iyo, parang isang buwan ka nang hindi naka-score sa kanya. Ibig sabihin lang yan ay wala na siyang gana sa iyo, wala na siyang pagmamahal sa iyo, baka nandidiri na siya sa iyo dahil nga meron na siyang ibang kapiling. Ginawa mo na ang lahat, naghapbat ka na, naligo ka na, hinugasan mo na yung pututoy, pero wala pa ring nangyari, wala pa ring effect sa kanya. Kaya kapag ganyan, naku-nako, sinasabi ko sa iyo, Dudong, na hmm, kailangan ka na maging alerto kung ganyan ang galawan ng iyong asawa. Ito, pangalawa, malayo na ang loob ng iyong asawa. Hindi na siya nagkikwento tungkol sa kanyang mga araw o sa kanyang nararamdaman. Kahit sa isang pagtatalo ay hindi na rin siya naglalaan ng oras o tiyaga para ito ay pag-usapan at ayusin. Marahil ay hindi na ikaw ang gusto niyang kausapin, pagsabihan ng kanyang saloobin o ang kanyang problema. Dahil nakahanap na siya ng isang tao na pagkuhanan ng pang-uunawa. Kung dati ay excited ang isang babae na sabihin sa'yo ang araw niya, sabihin ang nararamdaman niya, kung nalulungkot ba siya o ano ang nangyari sa kanya, lagi siyang nagkikwento sa iyo, wala siyang tinitira, lahat-lahat sinasabi niya. Pero kung napapansin mo, tahimik na ito palagi, parang walang, wala na siyang pakialam sa'yo, parang wala na siyang nakikitang may kasama siya.
Kapag ganon, nako nako Dudong, maging alerto ka na. Kailangan mo nang malaman ang katotohanan dahil hindi mo alam, matagal ka na palang iniiputan sa ulo ng iyong asawa. Ito pa Dudong, kapag ang isang babae ang iyong kinakasama ay mahilig na itong bumili ng mga bagong mga damit, kagaya ng mga pang-sexing damit, yung kita ang mga pusod, o kahit ano, yung dating hindi niya naman ginagawa, bigla-bigla niya na lamang, 'di ba? Bumibili siya ng mga bagong damit, mga sexy, mga makeup, lipstick. Kung dati-rati, hindi naman ito nagme-makeup, hindi niya naman mahilig mag-lipstick, pero sa isang iglap lang nagtaka ka, nako-nako, kailangan mo nang talagang magtaka din. Alam mo, Dudong, sa totoo lang, kapag ang isang babae biglang nagbago ang kanyang imahe, kung dati-rati parang halos ayaw naman magsuklay nito. Pero, nako-nako, biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Humihingi na ng pera sa iyo. Oh, tapos pupunta ng kung saan-saan. Magugulat ka na lang ang pinamili niya, mga puro pampaganda. Nako-nako. Sinasabi ko sa iyo, kapag ganyan ang mga galawan ng isang babae, talagang maging alerto ka na. Kasi nako, kawawa ka naman, Dudong. Lalo na kapag ikaw ay good provider naman, hindi ka naman nagkulang sa iyong pamilya, sa iyong mga anak, sa iyong asawa. Pero kapag ganyang klaseng babae, ang nag-iba na siya ng ganyan, o diba, ang kanyang imahe, nako nako, kailangan mo na talaga natanungin siya kung meron na ba siyang iba. Kailangan kausapin mo siya ng masinsinan. Lalo na pagdating sa, 'di ba, sa araw ng inyong kapahingahan, hindi ka niya pinapa-score. Nako nako, alam nyo, marami pa talagang matinik ang mga babae, talagang napaka-wise, hindi yan magpapahuli ng buhay. Kaya dapat kapag napapansin mo na unti-unti nang nag-iiba yung pakiramdam mo, nagkakaroon ka na ng kutob, ay dapat magiging ano ka na, silent, ano ka na, yung mamanmanan mo siya ng pasikreto, palihim, para malaman mo ang katotohanan kung totoo nga ang iyong kutob. Marami pang mga senyales, kagaya ng mga gadget. Hindi niya pinapagalaw sa'yo ang gadget niya. Kung dati-rati, wala naman itong pakialam kung ginagalaw mo, 'di ba? Hindi, uh, kung binubuksan mo yung password niya, okay naman. Pero bigla na lamang nag-iba ng password, nako, sigurado ako <laughs> na talagang meron at meron niyang tinatago. Tapos, nagsisinungaling, mga ganyang mga galawan, alam naman natin yan, mga common na galawan na yan talaga. So, ayun, advice ko sa iyo, Dudong, kapag meron kang kutob, kakaiba kasi ikaw mismo ang nakakaalam. Ikaw mismo ang nakakaramdam dahil siya ang kinakasama mo. Siya ang asawa mo, nakakasama mo siya araw-araw. Kaya ikaw ang nakakaramdam, ikaw ang nakakaalam ng lahat-lahat. Pero advice ko talaga sa iyo na talagang kapag nakaramdam ka na ng kakaibang kutob, nako, Sinisigurado ko sa iyo, kapag ano talaga kinutuban ka na, na dati-rati hindi mo naman nararamdaman ang mga kutob-kutob na ganyan, manmanan mo na ang asawa mo dahil baka kawawa ka naman. Baka taon, taon na palang niloloko ka niya na hindi mo alam. So, ayun lamang ang maibibigay ng inyong Ate Balty ngayon na tips niya. So, ayun, kung ano pa ang gusto nyong uh, i-ano natin, gawan pa natin ng vlog, just comment below dahil mababasa ko rin yan. So, maraming maraming salamat. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo naman ako at i-click mo na rin ang bell. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. Bye!